Trauma ko talaga ang humiga sa ganitong kama mga mi at talaga namang may panginig-nginig pa nga ako. Pero sa awa ng Lord, masaya naman ang persona dito kaya naman tara, samahan niyo ko sa video na to. Ay mga mi, another day, another mini vlog. Pagkagising namin kaninang hapon, inaya ko na si Mario na pumunta ng center. Ako nga po kasi ay magpapacheck up at dalawang box na nga kasi yung naubos kong pills at hindi pa rin ako dinadatnan. Kaya grabe, kumakalabog talaga ang aking puso dito at ako'y kinakabahan, promises. Siyempre mga mi, nasanay na ako na buwan-buwan datnan tapos regular din talaga ako. Kabado talaga ako malala mga mi dahil hindi ko pa talaga carry magbuntis, promises. Oo, alam ko meron akong responsableng asawa at hindi kami pababayaan mga mi, pero grabe, bata pa kasi yung anak ko, tatlong taon pa lang. Medyo nag-overthink na rin ako mga mi dahil mag-i-school na nga din siya next year, kaya heto pinag-P T nga nila ulit ako. Pangalawang P T ko na nga pala ito. Alam nyo ba mga mi, hindi pa talaga ako handa magbuntis dahil nga syempre lumalakas na din yung paninda ko. Mahirap kaya kumilos pagbuntis mga mi, tapos tatlong taon pa nga lang din si Prince. Nagdarasal ko talaga na sana Lord wag po muna, hindi pa talaga ako handa ngayon. Sabi ko nga hayaan mo po muna akong mapalaki namin si Prince at makapag-ipon-ipon kahit papaano. At heto nga mga mi, sa pangalawang pagkakataon, negative talaga siya, isa lang yung guhit. Kaya naman ang persona dito mga mi, tuwang-tuwa talaga at chinek up nga po pala nila ulit ako para nga po sa aking pap smear. Dahil ilang taon na ako nagpipills mga mi, every year po talaga ako nagpapapap smear. Alam nyo ba mga mi, hetong higaan na to, trumang-truma talaga ako dito, bubuka ka ba naman tapos titignan yung kifay mo. Huy! Sobrang panginig ko mga mi kapag ka nga po nandito ako sa ganitong sitwasyon, grabe ba? Siya, yun lang for today's mini vlog mga mi, kahit papano na i-share ko sa inyo at hindi na rin nga ako kabado. Bye-bye! Mwah! Hi mga mi, another day, another mini vlog. Huy, nung Sunday pa to ganap mga mi at ngayon ko lang talaga mavo-voice over. Madaling araw pa nga rin ako nagising neto mga mi at gagawa ko ng mga pa-order. Aga ko nga kasi itong i-deliver kaya naman maaga din akong nagluto mga mi. Noon ako nang tinapos yung veggie roll mga mi at dadalhin na nga ni mother at iluluto ko na nga din dito next yung palabok at pansit. As in, alam nyo ba mga mi, umagang umaga ay talaga namang pawisan ng persona dito kakaluto. Pero sa totoo lang, nagpapasalamat talaga ako mga mi sa mga taong ako ang pinipili para lutuan sila, ganun. Lagi ko nga pong sinasabi mga mi na malaki kayong biyaya para sa akin. Huy, kinahaponan naman heto at magbabarbecue na kami. Pili na nga lang din talaga si Mario neto para hindi kami mabitin at marami daw makakakain. Kaya naman si Papa ko dito sa may labas namin, iniready niya na nga din yung pag-ihawan. Dito nga po sinimulan na namin ni Mario ang magtuhog-tuhog at inuna na namin yung ulo ng manok. Binili mo nga kasi ito sa mga nagbabarbecue eh sampu isang stick na, kaya naman si Mario eh naging practical na rin talaga. Halagang one hundred fifty pesos niya nga kasi nakabili na siya ng kalahating isaw, kalahating ulo at isang Betamax. Kami na nga lang po ang maglalaga, magtitimpla at magtutuhog-tuhog nito. Syempre, kami na rin po ang mag-iihaw-ihaw nito. Magandang bonding din naman ito mga mi, lalo pag araw ng linggo.
Kahit papano, ito na yung mga nagiging bonding namin mga mi, ang magluto-luto dito sa labas ng bahay namin. Itong gusto kasi talaga namin ni Mario ay yung meron kaming ginagawa at syempre kailangan natin ng panula kaya naman nagtimpla na ako ng tirang juice dito. Yung lemonade nga pala itong tinitimpla ko mga mi at masarap din pala tira kasi ito nung birthday ng anak ko. Lagyan ko na yun ng ice para naman malamig-lamig at syempre isusunod ko na ang paggawa ng sausawan. Sarap sa barbecue ang madaming pipino mga mi, kaya naman dinamihan ko na rin talaga at naglagay na rin ako ng sibuyas.
For sure.
Pag ganitong sausawan ng magagawa mo, makakarami ka talaga. Sarap kumain pag sa labas ng bahay mga mi, kaya naman heto, prepare ko na rin isa-isa. Naglabas na rin ako syempre ng upuan dito mga mi para ayos ang kwentuhan dahil kasama ko nga dito ang mama at papa ko. O diba, yung simpleng pagbabarbecue mga mi, eh, naging bonding pa talaga namin. Ah, ganito mga mi, tumataba talaga ang puso ko. Simpleng buhay, magkakasama kami at syempre masaya. Kaya naman lahat ng ito ay itinataas ko talaga sa Lord. Yun lang, bye!
Hi guys! I'm Krisa, vlogger at the age of ten. Aba naman at sampung taon na nga po pala ako. Kamusta po kayo? Ngayon lang ulit po ako makakapag mini vlog. Nung Sabado nga po ay pumunta kami dito sa Wonder Park. Dito po ito sa may taas ng Center Mall. Nag-arcade nga po pala kami ng kapatid ko. Dito po namin piniling maglaro dahil malapit lang po sa town. Pero konti lang nga po yung nagustuhan namin dito. Isa pa, konti lang din ang mga batang naglalaro. Kaya naman, dito na lang po ako nagtagal sa claw machine. Medyo mahirap nga po ito dahil madalas ang pangkuha. Halos ilang beses nga po ako nagtry pero ligwak talaga. Kung nga po nasusungkit yung gusto kong kunin. Nag-stop na nga rin po ako at sumunod naman si Ading ay naglaro. Pinili niya nga pong sumakay sa mga gumagalaw na sasakyan. Makikita niyo nga po sa kapatid ko na sobrang saya niya. Sinunod nga din po namin itong mini carousel. Ayaw ko po sana pero gusto ko pong samahan ang ading ko. Pagkatapos po namin namasyal ay namalengke na po kami. Igagastos ko nga po yung mga binigay nilang pera nung birthday ko. Binilahan ko nga po yung ading ko ng laruan. Tapos ay naggrocery na din po kami. Dito lang din sa J K R. Bibili po kami ng mga stock ni ading ko at yung ibang paninda ni mama ko. Tulad nitong marshmallow na nilalagay niya po sa Graham Balls. Kumuha na rin po ako dito ng favorite kong gummy. Dito nga po sa grocery na ito ay madami ka din po ang pagpipilian. Importante din po tong biscuit namin ni Ading. O siya guys, yun lang po muna. Salamat sa panonood. Please follow, like, and share this video po.